Hello! Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na tingnan mong mabuti ang lahat ng mga indicator ng kumpanyang pinag-uusapan. Ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Aveanna Healthcare Holdings Inc., ticker AEEE. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Agosto 08, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Aveanna Healthcare na bibilang sa subkategory Care, 22 kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Tingnan ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 1.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 1.7 puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na score para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa marka ng kumpanya na 1.5 puntos Aveanna Healthcare. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Aveanna Healthcare at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Aveanna Healthcare Holdings Inc. nagpakita ng pagbabago ng 77.6%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 19.8%. Market capitalization ng kumpanya Aveanna Healthcare Holdings Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1.13 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 122 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa negatibo 0.1 bilyong dolyar. Na may book capitalization ng subkategory na US dollars 59 bilyon. Pagkumpara sa market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Aveanna Healthcare Holdings Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 0.929%. Ang halaga ng libro ay negatibo 0.166%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Walang utang ang organisasyong sinusuri.
Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 209.9, na may average sa subkategory na 18.8. Pagsusuri ng ratio ng presyo sa merkado sa tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$5 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$43 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.5. Ang average para sa subkategory ay 0.5. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$2,090 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$3,920 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang marginality ay 0.3% na may average sa subkategory na 2.7%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 7.651%. Ito ay 724% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay US$34,000. Habang para sa subkategory ito ay $279,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay 0.2 libong dolyar. Average ng subkategory, US$14.8 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay $62,000. Subkategory, $541,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang maikling posisyon ng pagbabahagi ay 5.4% kumpara sa average para sa subkategory na 2.9%.
Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 77% para sa kumpanya Aveanna Healthcare. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 45%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$5.82. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$5.76. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng stock Aveanna Healthcare Holdings Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong US$5.81 bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mahina ang valuation at price trend ng kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang Index Assessment Approach ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 2.77. Ang stop loss ay nakatakda sa 8.85. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Setyembre 7, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, NILO, ay ang pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System GURU.Markets.